Meron pala tayong mga kababayan na ano na sila, paalis na sila. Tapos, nasa airport na sila. Hindi pa sila, sa Pilipinas pa lang meron na silang visa, lahat-lahat, kumpleto na sila ng papeles. May visa na sila, nakatatak na yung visa nila ng pa-Canada. Nasa airport sila, hininto pa sila at di sila pinasakay.
Naharang po kami. Tinitrace po namin yung problema ng visa hanggang 9:30. Nag-decide na po yung supervisor doon na, ma'am, uwi na po kayo kasi hindi talaga, magko-close na po yung check-in, hindi na po kayo maanuhan ng ano po, ng boarding pass. Hindi kayo may issuehan kasi nag-invalidate po talaga yung ano ng visa niyo.
Ang Cathay Pacific, hindi alam ang gagawin, naaawa sa akin, bakit daw hindi ako makapasok, bakit daw hindi nila ma-check-in. Ang visa ko revoke na pala. Last month pa yata yun, revoke na. So bakit daw hindi ko alam.
I'm single mom and may 7 years old akong anak na yun talagang inaasahan ko na yung Canada lang talaga. Kaso wala, na-ban pa, kaya parang hopeless na.
Yun! <laughs> Wala lang. Gawa tayong video uli. Yeesh! Ganda ng panahon, no? Diba? Look at this place, man. So peaceful, di ba? So peaceful and freaking green. Walang ganito sa sabagay, meron pa rin ganito sa Makati dati eh. Kaya lang sa Makati, merong ganito dati. Pinagjajagingan pa nga namin eh. Kaya lang ngayon, nung umuwi ako, ano na siya, mall na, yung sa Ayala Triangle. Ewan ko ba? Yun na nga lang yung magandang takbuhan dun sa Makati eh. Sa BGC pwede pa naman, pero sayang yun nasa Makati na yun. Sabagay, pwede pa rin mag-jogging doon, kaya lang lumiit na yung lugar. Tapos, kagahapon nga pala, ano ngayon pala dito? Today is Monday. Monday, September 16, 2024. Hindi na ako namimiss ng, ano ngayon, ng date. Kasi sa trabaho ko, palaging may date. <laughs> Hindi tulad dati nung nasa production ako, hindi ko alam kung anong date na eh, visit. Eh ngayon, yeah, ganda ng sasakyan, oh, look. Ooh, angas. <laughs> Ang ganda.
Ganyan dito pag summer, naglalabasan yung mga magagandang sasakyan, di ba? Ano yun, yung mga classic cars. Oh, yun nga. Nung Saturday, meron kaming syempre, normal na yung inuman namin. Pero medyo special yung occasion nung Sunday kasi ano ba yan? Padispidi na ng aming isang tropa, no? Ayokong sabihin kung sino kasi baka hindi pa nila pinagsasabi sa mga sa ibang mga nandito sa Brandon, no? Pero sila tatakas na sa Brandon, no? <laughs> Pupunta na raw sila sa Calgary, no? Ganda ng Calgary. Kahit hindi ko pa nakikita kasi 'di ba naalala niyo nung pumunta kami ng Alberta, hindi man lang kami <laughs> nakapunta ng Calgary kasi ilang araw lang kami doon. Nagmamadali kami, hindi na namin nadaanan yung Calgary. Pinuntahan lang namin yung mga sa Alberta, yung mga usually yung mga nature scenic views, mga ganyan, no? Kaya hindi na namin nadaanan yung Calgary. Nadaanan namin pero hindi na namin siya pinasok. Sabi nila maganda raw yung city ng Calgary. Doon na raw sila titira. Aalis na sila dito sa Brandon after 5 years. Kaka-citizen lang nila this year. Tapos ngayon bigla silang nag-decide na manirahan na sa Alberta, sa Calgary. Saka safe na silang lumipat kasi citizen na sila. Hindi tulad namin dito, mga kahit sabi mo permanent resident na kami, eh mas maganda nang sigurado tayo pagka-citizen na, ano. Kaya ngayon, sa ngayon, ipon-ipon lang muna tayo. Ipon-ipon. Ang gusto ko nga palang ikwento, baka mapunta na naman tayo kung saan. Baka sabihin na naman ng nanonood sa akin, eh, ang dami mo paikot-ikot, ang dami mo pasikot-sikot, no? Ganun talaga, pinapahaba natin yung video natin. <laughs> Kailangan meron tayong minimum 8 minutes na video, no? Para totoo lang tayo, para alam nyo kung bakit daldal ako ng daldal. Meron pala tayong mga kababayan na ano na sila, paalis na sila. Tapos, nasa airport na sila, hindi pa sila, sa Pilipinas pa lang meron na silang visa, lahat-lahat, kumpleto na sila ng papeles. May visa na sila, nakatatak na yung visa nila ng pa-Canada. Nasa airport sila, hininto pa sila at di sila pinasakay. Hindi nga raw malaman ng Cathay Pacific kung anong gagawin eh. Kasi parang naaawa daw sa kanila kasi nga, nirevoke yung kanilang visa ni Canada. Isipin nyo yun, no, paalis na kayo. Biglang ano pa, ang pinakamasaklap pa nun, ban na sila sa Canada. Ban sila ng 5 years. Hindi sila pwede mag-apply ng kanilang visa for 5 years. Dahil lang sa kanilang nagawa.
O ano nga ba yung ginawa nila? Hindi, yun nga yung pinapanood ko sa inyo nung ano eh, nung simula ng video na to eh. Ano sila, ano ba to? Misrepresentation, no? Iisa lang pala yung ginamit ng travel agency ng ano na yung parang mga itinerary nila, ano, pare-pareho daw, dun daw nag-ano yung immigration ng Canada. Ngayon, pinapag-submit daw sila ng PFL, yung parang explanation dun sa ano, sa mga documents na ano sa kanila na red flag. Hindi raw na-submit kagad ni ano travel agent, kaya yun, na-revoke yung kanilang ano, kanilang visa. Kaya ang sakit nun. Yung ano nga raw dun, gumastos na ng kalaki-laki. Ano yun eh, visit visa lang yun eh. Umano raw, gumastos na ng kalaki-laki para lang ano, sa ticket. Basta ano, yung iba raw hundreds of thousands daw ang kanilang ginastos para lang makapunta sa Canada. Tapos yun, biglang na-revoke. Diba? Yun, mahirap. Ano nga eh, akala nga nila ano raw eh, parang sure na sure na sila na makakaalis na sila. Kasi nga meron na silang visa. Tapos nung nandito na mismo sa, nandun na raw sila mismo sa ano, sa airport, dun pa raw sila naharang kasi nga na-revoke yung kanilang visa. Isipin mo yun, no? Wag ka talagang mag ano eh, kami dati nung ano, nung paalis, ano na kami, nabigyan na kami ng visa. Ano na eh, kampante na kami. Kasi syempre, may visa na eh. <laughs> Ano ka na, ibig sabihin, sure na sure ka na na sure na sure ka na na makakaalis eh. Yung pala, hindi pa pala yun, ano, hindi pa pala yun yung assurance mo para makakapunta ka ng Canada, no? Hangga't di ka lumalapag sa Canada, huwag ka munang magpa-kampante. <laughs> Uwian na yata, marami na sasakyan ah. Medyo ano na, padilim na. Alas 7 na kasi. Maano na ang liwanag, mabilis nang bumaba ang liwanag. 7 o'clock, oh, ano na, madilim na. Oops, sorry. Sorry, nakaharang ako. So yun, yun ang balita, no? Lalo pa ngayon na mas mahigpit. Meron kaming nabalitaan na sa mga ano yun, sa mga group ng mga Canada Filipino community, mga ganun. Ano na sila, nandito na sila sa ano, nasa Toronto na sila, lumapag na sila ng Toronto. Ano pa sila, napabalik pa sila ng Pilipinas. Ano rin, parang misrepresentation din ng ano ang naging finding sa kanila. Wala raw ano, kahit umiiyak na raw yung ano, yung tao na pinapabalik sa Pilipinas. Wala nagawa. Pilipinas, pinabili kagad ng ticket, no? Ay. Kaya yung mga ano, yung mga ano kababayan natin dyan na nagpapakamatay halos makapunta lang, makaalis lang sa Pilipinas, makapunta sa mga magagandang countries like Canada, New Zealand, UK, Europe. Ano eh, hindi mo rin masisisi na ano eh, na talagang napakadesperado eh, kasi saka ano, sobrang hirap talaga. Sobrang hirap pumunta sa mga ganitong bansa. Kaya swerte pa rin talaga yung ano, swerte pa rin matuturing kami na yung mga nakaalis ng Pilipinas at nakapunta sa mga first world country. Kasi ano eh, ibang-iba talaga. Iba-iba eh. Tingnan niyo naman. Para ako nasa Alabang. <laughs> Binalita ko lang sa inyo, no? Talagang tuloy-tuloy. Pasensya na kung puro pangit yung mga balita sa ano, sa channel ko ngayon, kasi yun talaga yung ano, yung realidad ng ano eh, ng mga nangyayari dito sa Canada ngayon, lalo na at ngayong ano, naghihigpit ang Canada. Hindi natin alam kung anong mga susunod pang mga hakbang nila para ano, para ma-prevent lalo yung pagpunta ng mga immigrants, ganyan, no? Ang dami ngang ano, di ba yung meron ngang balita na ano, libo-libong mga international students pauuwiin. Sa ano yun, yung mga karamihan doon, yung mga Indiano. Kasi ano nga, sa sobrang dami na raw nila dito. Kaya ano, tapos sila pa yung mga nagpoprotesta na bigyan daw sila ng, meron daw silang rights para mag-stay. Eh, <laughs> lalong naiinis yung mga Canadians kasi nga ano, ini-impose nila na ano, na sila meron silang rights na mag-stay, eh ano lang naman sila, student permit, tapos natapos na yung school nila, ano bang ano nila na mag-stay, yung mga ganun ba. Basta maraming balita, lalo na magtingin-tingin kayo sa TikTok. Pag tumingin kayo ng isang beses sa TikTok ng ganyang topic, pare-pareho na eh. <laughs> Yun lang. Wala na akong ibang makwento sa inyo eh. Eh, yun lang ang ano ko, para makapag-upload tayo itong araw na to, no. Yung sa mga nanghingi ng ano sa akin, ng mga CV, mga reviewers, ganun pa rin. Mag-message lang kayo sa aking FB page, saka sa aking WhatsApp. Whoop. Bibigyan ko kayo. Free of charge. <laughs> No? Yun lang. Like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam nyo na yun. Sige na, paalam.